Los Angeles Lakers may nakuha ng bagong sentro, maglalaro na next game laban sa Brooklyn Nets. Pero bago yan, panalo nga ang Los Angeles Lakers laban sa Miami Heat sa score na 117-108, kung saan anim na manlalaro ng Lakers ang nagtala ng double-digit points. Pinangunahan ni Lebron James ang koponan na may 22 points, 9 assists at 5 rebounds. Muli na namang pinatunayan ni Anthony Davis ang kanyang kahalagahan sa Lakers nang magtala siya ng 22 points at 11 rebounds. Si Rui Hachimura naman ang naging bida sa scoring, nagtala ng 23 points at naging leading scorer ng Lakers sa laban. Nagpakitang gilas din si Max Christie na may 16 points at malaki din ang naitulong ng kanyang depensa. Samantala, sina Austin Reaves at Gabe Vincent ay parehong may tig 14 points na nagbigay ng dagdag lakas sa opensa ng Lakers. Sa huling quarter ng laro, nagpakitang gilas si Lebron James, nagtala ng 11 points sa crucial moments na nagbigay ng kalamangan sa Lakers. Ang clutch performance ni LeBron ay tila sagot na rin sa kanyang mga kritiko na pinatahimik ng kanyang dominanteng laro. Sa pagkapanalo ng Lakers, umakyat ang kanilang record sa 21 wins at 17 losses na nagdala sa kanila sa pang-anim na pwesto sa Western Conference standings. Malinaw na nagsisimula ng makuha ng Lakers ang kanilang momentum habang papalapit ang trade deadline at mas pinapahusay pa ang kanilang laro sa bawat laban. Samantala, ang Los Angeles Lakers ay matagal nang naghahanap ng backup center na kayang magbigay ng mas magandang rebounding, depensa at pisikalidad kumpara kina Jaxson Hayes at Christian Koloko, ang kasalukuyang backups kay Anthony Davis. Ang pangangailangan na ito ay lumutang pa mula noong nakaraang season. Sa nakaraang mga linggo, ilang pangalan na ang naiuugnay sa kanila tulad nina Jonas Valanciunas, Walker Kessler at Nick Richards. Subalit kanina nga ay naunahan na ng Phoenix Suns ang Lakers matapos nilang makuha si Richards kapalit ni Josh Okogie at tatlong second round draft picks, kasama ang isang karagdagang second round pick mula sa Hornets. Ang balitang ito ay ikinadismaya ng maraming tagahanga ng Purple and Gold, lalo't si Richards ay may kakayahan sa shot blocking at pagiging agresibo sa rebounding. Sa taas na 7 feet at timbang na 245 pounds, malaki ang maitutulong niya sa ilalim ng basket. Bilang tugon, nagdesisyon ang Lakers na i-waive na lang ang undrafted rookie guard na si Quincy Olivari mula sa kanilang two-way contract at gamitin ang pwesto nito upang pumirma kay Trey Jemison ng Pelicans na isang promising center. Si Trey Jemison nga ay nag-average nga ng 5.1 points at 4.3 rebounds na may 53% field goals. At bukod pa nga kay Trey Jemison, may inilabas nga na balita ang isang NBA insider na may gagawin pa ngang trade ang Lakers bago ang trade deadline. At isa nga sa posibleng kunin nila ang center ng Atlanta Hawks na si Clint Capela. Naiulat nga dati na interesado si Rob Pelinka dito kay Clint Capela. Pwede nga itong gawin starting center ng Lakers upang makatulong ni Davis sa kanilang front court. Kung mangyari nga ito ay makakabalik na din si Davis a pagiging power forward. Nag-average din naman nga itong si Capela ngayong season ng 9.4 points at 8.9 rebound na siguradong malaking tulong ito sa Lakers. Patuloy pa rin ang Lakers sa kanilang misyon na palakasin ang kanilang lineup at ang pagkakaroon ng maaasahang backup center at isang starting center ay mahalaga sa kanilang kampanya ngayong season.